For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you.
Hello guys, good day. Si Gerbee Gomez na naman to, si Mr. DIY and Anything. So, marami lang nagtatanong sa ating YouTube or kung ano daw ba yung magandang brand, model ng fridge na kanilang bibilhin or sabihin natin pwede na rin pang negosyo. Bilang technician po, <laughs> sa opinion ko, hindi po ako nagbe-base na ngayon sa model or sa brand since lahat ng fridge naman, lalo na may mga international brands, pare-parehas na halos yung piyesang ginagamit, nagkakatalo lang yung iba, mas mababa lang yung quality. Halimbawa, doon sa pintura niya, syempre pag mga na hindi kilalang brand, hindi ganun kaganda yung pintura niya compared sa brand. Pero yung mga piyesang ginagamit nila, pareho, yung fan motor, compressor, yung compressor man, hindi sila magkaparehas pero mas mababang capacity, parang ganon. And then, yung halimbawa electronic boards, yung iba kasi medyo maraming meticulous design, yung iba naman simpleng-simpleng design lang na which is much which better. Tapos yung iba meron lang LED, yung iba wala. Parang ganon. Yung fan motor mostly pare-parehas, mga relay whatsoever. So hindi ako nagbe-base sa brand. Nagbe-base lang ako kung ano yung gusto ko. Pero hindi, syempre kahit papaano, kukuha pa rin ako nung prepared na gusto ko. So yung i-share kong video, yun yung model na nagustuhan ko kasi yun din yung pasok sa requirements ko. Kasi gusto ko kasi yung pagbukas mo ng two fridge nung nasa Africa na ako, kasi nga kada bubuksan ko, malaki yung space sa loob. So yun yung nagugustuhan ko. Pwede mo, halimbawa kung may cake ka kasi lagi mo dati hatiin mo pa, ipapasok mo pag may natira or what. Ganon. Tapos pag may ilalagay ka rin malaking item, medyo hirap. Kaya gusto ko yung double fridge na pagbukas mo, yun, as in, yun ang gusto ko. So, ipapakita ko sa inyo, si Fujidenso, siya yung nabili ko 2 years back. Magto 2 years pa lang, wala akong nag-encounter na problema. So, kung paano siya lumamig, maganda. Pwede siya sa pambahay, pwede siya sa negosyo. Tapos, performance, okay naman siya. Wala akong naging issue, wala akong naging worries. So, ang pagyeyelo niya, 4 hours nga lang, nakakapag-yelo na siya eh. Maayos na eh. Kaya sabi mo pang negosyo, okay siya. Tapos, no frost siya. Since wala din, bakit inverter? Inverter nga pala siya. Bakit kumuha ko ng inverter na which is meron akong video na ayoko talaga ng inverter kung tutuusin. Ayun pala, wala na ako mabiling non-inverter na ganun design. Puro inverter na. So, no choice. Kailangan mo inverter. So, then, chinek ko yung pyesa.
Nakita ko yung inverter na ginagamit niya, almost the same sa ibang brand. So, no worries ako. Matipid siya sa kuryente. Sa totoo lang, kasi sa bahay, nakaka 1.7 kami ng kuryente. May aircon. Nagamit kami ng aircon. Oo, hindi madalas. Nagamit kami ng aircon, electric fan, lagi, TV, naka-on. Tapos yun nga, sabi sa aircon, siguro sa isang buwan, mga, sabi na nating nagamit tuwing gabi, minsan nabubuksan pagtanghali, nagamit kami ng aircon at least sa gabi simula alas 8 hanggang mga madaling araw pinapatay na. O siguro sa loob ng 30 days, 15 days. So sa 1.7 kasama na yung fridge, di ba? Tapos may TV kami, lagi pang bukas. Tapos yung electric fan, lagi rin bukas. O tapos sa gabi, nagcha-charge pa ng e-bike. May e-bike pala, sorry. 1.7 to 2,000. Pero hindi pa naabot 2,000, 1.8 plus pa lang eh. Ewan ko ito yung mga susunod kasi nagdagdag ng camera. O, tapos may ilaw pa, may tindahan nga eh, di ba? May tindahan sa labas, so may ilaw. Bukas yun sa gabi na simula alas 7, bukas na yung ilaw na yon. Tatlong ilaw yon. So isipin mo, nakakawa sa'yo. So masasabi ko matipid yung fridge ng Fujidenso. So hindi to sponsor ng Fujidenso, pero baka naman magbigay siya ng free buys, di ba? So Fujidenso siya na 4 doors. Yun yung nagustuhan ko based sa preparation na kailangan ko sa isang fridge. So papakita ko sa inyo yung video. Short video lang siya, pero ipopost-post ko na lang para at least mapanood nyo. Mahaba yung magiging ano natin. Sandali lang po ah. Guys, yung ating fridge, 4 door siya. Like I said, yan yung napili ko. Yun yung prepared na pasok sa requirements ko. Apat siya pero sa loob, hindi yan, ano, yung sa freezer niya may hati sa gitna. Pero yung sa fridge, okay siya. So wala akong naging issue dyan sa 4 years. Kung mapapansin nyo, malaki siya, maluwag. Kasi nga sabi ko sa inyo, dalawa yan oh, ginamit ko na siyang pang-business. So sa akin kasi, mas okay na sa akin yan. Puno siya. Kaya kung magtatanong kung maganda ba siya pang-business, opo, maganda siya. Kasi kita mapapansin mo yung mga laman ng aking fridge, mga soft drinks, di mo na kailangan pagpalit-palitin, palipat-lipat. Kasi pag pinalipat-lipat mo yung mga direct cooling, lilipat mo sa malapit o kung sino na sa ilalim, ganun din pag sa freezer, ililipat mo. Sa kanya, hindi mo na siya kailangan ilipat. Ganyan na lang siya, pwede mo hugutin. Kasi nga, ano na siya, may fan motor sa freezer na ibibigay niya yung lamig papunta sa fridge side. So, yan yung nangyayari sa kanya. Kahit hindi mo na pagpalit-palitin yung mga bote, equal yung lamig. Yun yung advantage ng mga no frost na may fan type. So, nagsisirculate yung lamig parang aircon kahit nasa isang sulok ka lang, lalamig siya. Kasi nga, ano siya, fan type siya. So, circulation air siya. So, ayan, kung mapapansin mo, kahit yung nandito sa may bandang door, malamig pa rin siya. So, pag may nabili soft drinks, di mo na, di ba sa mga direct cooling, kailangan sino yung nasa ilalim, siya yung kukunin mo tapos ililipat mo. Ganun yung nangyayari. So, dito, okay lang sa kanya. Kasi nga, eh, sabi ko nga sa inyo, Circulated yung kanyang lamig. Yun yung nagustuhan ko sa kanya. Tapos yun nga, yung space niya malaki kung papansinin mo. Malaki yung space niya, tapos nakakapaglagay kami ng maraming soft drinks. Hindi ko lang gusto, kung mapapansin nyo po dun sa kanya, yung sa gitna, di ba? Yung sa last shelves. Hindi ko gusto sa kanya kasi pag marami na kami nilalagay, nalundo. Yan yung isa number one na hindi ko gusto. Papaliwanag ko sa inyo. Isa sa hindi ko gusto, yung shelves, di ba? Papansinin mo yung pinaka-last, yung may drawer. Hindi ko gusto kasi wala siyang hati sa gitna para mag-divide dun sa dalawang, yung drawer na isa. So, isa, okay ulitin natin. Ang pinaka hindi ko gusto, yung shelves niya, buo. Then, yung drawer niya, buo din. So, pag bubuksan mo yung kabilang pinto at bubuksan mo yung kabilang pinto, saka mo lang mahihila yung drawer. Hindi gaya dito sa isang video na ipapakita ko na pag binuksan mo yung isang pinto, bubukas yung kabilang drawer lang kasi may hati sa gitna. Pag binuksan mo yung kabilang pinto, bubukas yung drawer kasi may hati sa gitna. So, hindi mo kailangan buksan yung dalawang drawer para hilahin. So, itong ano to, kita mo, pag binuksan mo siya, hihilahin mo, babalik mo, ganon. So, isang pinto lang bubuksan mo. Ngayon, dito sa Fujidenso, ang mangyayari, bubuksan mo pareho para mahila mo yung drawer. Yun yung isa sa ayoko sa kanya. Pero, malaki. Aminado, malaki. Marami kayo malalagay. Kaya nga sabi ko, tanggalin na lang yon para yung mga soft drinks mailagay sa sahig mismo. Kasi nga yung shelves naman ang nangyari, yung pinaka-shelves niya, <laughs> lumulundo. Kasi nga sa bigat ng mga, isipin mo, mga 1 liter kasalo ang mga nailalagay dyan. So, yan lang yung pano. Pero overall, ang lamig, ang setting po niya nasa number 6. Minsan 3 to 6. Pag gabi, binalagay ko sa 6. Pero malamig po siya. And then, sa freezer naman natin, kung mapapansin mo, sa freezer, may hati siya sa gitna. Yun naman ang ano niya. May hati siya sa gitna. Tapos pag binuksan mo, ayan, yung hati niya, kabila, puro yelo kami, ice candy. Yung kabila, mga karne o mga ano, kung hindi pa naman siya puno. And dito naman, hindi ko gusto. Yun nga, may hati sa gitna. Kumpara sa ano, sa fridge side. Kasi dito, napaliit niya naman yung space na which is mas kailangan mo sa freezer. Pero okay na rin kasi nga at least nakaseparate yung tubig tsaka ano. Pero in long run, pwede ko rin naman tanggalin yung sa gitna niyan. Yung sa loob niyan, may natatanggal sa loob. As a technician, pwede yun para lang lumaki. Pero I think hindi na rin kailangan. Mas okay na sa akin. So, dyan sa freezer, nakaka 4 hours lang nagiging yelo na. So, madali siya makapag-yelo in 4 hours. So, mapapansin nyo, may gagawa ko na isang video pa na paano siya nakakapag-yelo. Mabilis ang paggawa niya ng yelo.
Tapos, nakakapagpalit kami. Hindi mo na rin kailangan i-transfer-transfer yung yelo kasi nga, ito mo, may drawer siya. Pero napapatigas niya yung yelo sa gitna kahit hindi mo pagpalit-palitin. Kasi nga, fan type siya. Hindi gaya ng mga direct cooling, paglilipat-lipatin mo pa siya para lang lumamig. So, ayan, Fujidenso. Baka naman may free buys tayo dyan, wala. Pero ayan po yung model niya. Sa akin, pwede siyang pang business, pwede siyang pang negosyo, no issue. Maganda po siya. Kung mapapansin niyo, puno. Ginagamit ko sa negosyo, sa tindahan. Ano pa ho yan? Bawas na. Tutusin, puno pa. Lalo na pag Biyernes, Sabado, puno yan. Kahit mga alak, meron po dyan. Kasi nga pag Sabado, marami nabili na alak. So wala kami. Maganda po siyang lumamig. At saka sa performance, okay naman po. Ang hindi ko nga lang nagustuhan, sabi ko yung drawer, yung shelf, tapos sa freezer, yun nga, yun lang yung division. Ngayon, mayroon pa ako hindi isa gusto. Papakita ko po sa inyo sa next video natin. So at least, ayan, meron nga nagtatanong bakit Fujidenso, siya lang po yung pasok sa budget ko. <laughs> Tutuusin. Kasi nabili ko siya, I think from 48, naging 42,000 ata. Magdadalawang taon na po siya sa akin. O, ganun, 48 siya, nag-42, nag-sale. O, yun, kinuha ko. Magdadalawang taon na po siya sa akin, maalis na yung warranty. So, okay siya. So, ngayon, papakita ko naman yung likod ng fridge. Bakit? Ay, may isang bagay ako ayoko sa kanya na hindi ko gusto. Pero okay lang. Pero pwede ko naman magawa ng paraan paano ko kung maging mas okay siya. Okay, punta tayo sa likod na video. Ito yun sa likod. Ayan na yung compressor. So, sa kabila, yung condenser side niya. So, ang hindi ko gusto sa kanya, kung mapapansin nyo, wala siyang cover. Yun isa. Kasi most of the fridge na mga ganyang four doors, may cover dapat yan. Eh, dahil nga siguro, dahil dagdag gastos yung cover, at isa pa, wala siyang fan motor. Kaya hindi na siya nilagyan ng cover. Kung tutusin, dapat may cover yan sa likod para at least hindi pasukan ng pusa, <laughs> kung may pusa ka man o ano pa man. Pero daga, kahit na may cover yan, papasok eh. So, yan ang hindi ko gusto. So, wala siyang fan motor na which is dapat makakatulong para cool down yung kanyang compressor. So, anong nangyari? Wala siya. So, ang gagawin ko, pag uwi ko uli this coming year, before Christmas, lalagyan ko siya ng 12 volts fan motor para mapalamig niya yung aking compressor. Yun yung hindi ko gusto. So, pwede ko naman gawa ng paraan since matatapos na yung warranty, 12 volts lang gagamitin ko para hindi masyado mataas din sa kuryente. So, overall, wala na ako ibang problema. Okay siya. Ngayon, wala rin siyang condenser sa likod. Yung nakikita nyong grill, alam mo yun, yung ganon, wala na siya sa likod kasi naka-embed na siya sa loob ng body. Internal na siya. So, isa sa mga advantage ng mga fridge ngayon, pagkataka, wala na yung sampayan ng damit sa likod, yung patuyuan. So, yan na po yun, embedded na siya sa likod. Disadvantage, I mean, honestly, Sa ano, pag nag-leak, magpapanibago kang design ng tubing, pero lahat ng fridge ganyan na eh. Technology, lahat ng brand, ganyan na rin po ang ginagawa. Nasa loob na. Kaya bakit umiinit yung gilid at saka yung dalawang side? Dahil nasa loob na yung kanilang condenser. It means yun yung high side ng mga refrigerator. Overall, wala na po. Okay na siya. So pag uwi ko, lalagyan ko na lang siya ng fan motor sa likod para mapalamig niya yung aking compressor. At saka, pag may fridge ka, like I said, huwag mo rin ididikit sa wall. Lalo na kung mainit yung lugar mo, sa area mo, mainit. Kasi nakakaano yun eh, high pressure o nakakainit ng compressor na magiging cause ng maaari niyang pagkasira. So, ang gagawin mo, lalagyan mo siya ng distance ng 5 to 10 mm para at least may circulation sa likod. Huwag mo isasagad sa likod. Pag mainit talaga sa area mo, minsan tutukan mo ng electric fan. Makakatulong yun sa fridge sa likod para at least yung compressor hindi rin nag-overheating. Tsaka hindi nagbabago yung performance sa lamig. Okay? So, wala na po. Yan lang. Napakita ko na kung ano pa yung mga gusto. Ngayon, ito naman yung video nung papakita ko kung gaano siya kabilis lumamig. Okay? Okay, ito yung sample. Tingnan natin kung aabutin ng ilang oras bago siya magyelo. Yan muna siya, balik na lang. Ayan, nakaset up tayo ng negative 14 sa freezer, sa 6 lang sa ref. So, eksakto, 4 na oras kasi 10:45 ko siya. Kung mapapansin nyo, kulay tubig pa siya pero matigas na. Ayan o. Ayan o, di ba? Matigas na. So, maganda naman. Maganda tong ref para sa akin. 4 hours, sabi ko nga sa inyo, hindi ito gaya ng direct cooling. Kailangan malapit siya sa ano. Kung mapapansin nyo, nandyan siya, nandun yung fan. So, kahit hindi direct cooling, pantay yung lamig niya. Or makakapagpayelo siya in 4 hours. Pwede na siyang pambenta. May tubig man sa loob, pero sure ako in 8 hours, nagyayelo siya. Okay? Thank you. Okay, ayan. After 8 hours, kita nyo naman. To be exact, 9 hours. Sorry kasi hindi ko na nabantayan, may ginagawa ko. Pero kita naman yung yelo. Hindi yan direct cooling, pero nayelo niya kahit nandito lang siya. O, di ba? Ayan sa ano. So, ayan yung advantage ng mga may fan motor.